Hi there mga kapatid! It's another day again and it's a new topic. Welcome to my channel! But before that, kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para sa latest update, and paki-like and share mo na rin. Bakit nga ba natin pinag-uusapan ang vaginismus? Dahil sa naging trending na video kamakailan or two months ago, experts believe na itong sakit na ito ay nangyari sa kumalat na video ng magpartner sa isang lugar sa Asia. Ang parehas na senaryo ay napag-usapan sa Pilipinas years ago at recently naging trending din sa isang Asian country. Although both of the issues are questionable, kung totoo bang nangyari ang mga ito. Yung sa Pilipinas, parehas idininay ng mga celebrities involved years ago. Balikan o sariwain natin ang bahagya ang naganap noong panahon na yon na bumulabog sa buong mundo ng showbiz.
Ang linggo, nagsimula ang di mapigilang mga tanong tungkol sa kontrobersiyang kinasasangkutan daw ng isang celebrity couple. Iba't ibang reports sa tabloids at radyo, birada ng mga tweets sa official Twitter account ng The Buzz at mga artikulo sa blog sites ang lumutang hanggang sa tuluyan ng pangalanan ng showbiz couple, sina John Lloyd Cruz at Shaina Magdayao. Ang kumalat na intriga, Showbiz Shocker, di umano, sabay na dumating sa isang ospital sina John Lloyd Cruz at Shaina Magdayao, isang eksenang binahira ng malisya sa mga usap-usapan. Sa kabila ng mga balita, taliwas sa mga negatibong intriga, isang mapayapa at masayang magkarelasyon ang nakita ng lahat na dumalo sa fourth Star Magic Ball. Wala ni anumang bahid ng lungkot o pagkabahala. Sa gitna ng lahat ng espekulasyon, piniling manahimik ng dalawa. Pero ngayong hapon, isang showbiz shocker ang malalantad. Nang kunin ng The Buzz ang opisyal na mensahe ng Star Magic na siyang nagmamanage sa dalawa, ibinahagi nito ang panig ni Shaina ukol sa issue na ito ay isang malaking kasinungalingan. Ang mga patunay. Una, ayon sa isang insider sa tinutukoy na ospital, walang anumang eksenang naganap na sangkot si John Lloyd, si Shaina o sabay silang dalawa. Ni anino ng dalawa ay hindi raw nakikita sa premises ng ospital.
So yon, pinasinungalingan ni Shaina noon ang balita na yon. Wala naman tayong intensyon na manira or what. Nataon lang na may same scenario na nangyari ulit, kaya natin nabalikan ang nangyari noon.
Sa kabilang banda, may kumalat din na balita two months ago sa taong ito sa social media at di umano nagtrending din sa iba't ibang bansa. May isang video na naman na kumalat at pinag-usapan sa isang Asian country, ngunit di umano hindi ito totoong nangyari at pawang for content lang. Pero ang usap-usapan, totoong nangyari talaga ito, yung paglock ng ari ng magpartner habang nagtatalik. Pero tinake down daw ito ng bansa kung saan nangyari yon dahil bawal daw iyon sa kanilang bansa. Whether both of the scenarios are true or not, parehas silang napag-usapan at kaya nag-content din tayo nito ay para mas maintindihan natin ang maaaring naging nangyari sa parehas na scenario. So, balikan natin saglit at panoorin ang nangyari sa kumakalat na video recently at magbigay tayo ng konting komento natin. So, makikita dyan, um, sobrang umiiyak yung babae dahil nga masakit, um, at makikita mo naman dun sa facial expression nila, both of them, na in pain talaga sila. At, um, according to dun sa mga iba't ibang nag-comment na before na nabasa ko sa iba't ibang video, um, may bulong-bulungan na sila daw ay hindi daw totoong mag-asawa, which is hindi naman tayo sure dahil, um, first of all, hindi naman natin naintindihan yung, um, salita nila. At, um, syempre, may iba't ibang opinion ng mga tao na nakakapanood. Pero siguro may katotohanan nga yun dahil kung makikita natin yung isang lalaki dyan, siguro, di umano, baka yan yung asawa niya. At, uh, makikita mo yung, um, actions niya na parang galit na galit siya. So, um, etong isang lalaki, yung hindi naka-checkered. Parang makikita mo na parang pinapakalma niya lang yung lalaki. Pero syempre siguro sa loob-loob niyan, gustong-gusto na niyang suntukin pero wala naman siyang magagawa. At, um, siguro, um, before that, madami na din yung mga tao sa paligid nila na nagpakalma na rin sa kanya. And, uh, for sure, um, yung iba dyan, sila na rin lang ang nag-report or baka humingi na rin lang ng tulong yung dalawang, um, um, couple or yung magpartner, uh, nung nangyari sa kanila dyan. So, kung titignan mo, maraming nag-a-advise, marami talagang nagsasalita. Well, yun yun talaga yung kailangan ng isang lalaki. If ever man na siya yung totoong partner niyan at kung totoo man yung balita, ayan o, tignan mo, parang susuntukin na talaga niya. Uh, pinigilan lang. Well, well, kung titignan mo yung video, parang legit naman siya. Pero para sa akin siguro magiging comment ko dyan. Siguro nga totoong reenactment to, pero meron talagang totoong nangyaring video.
Um, I mean, totoong nangyari or may ganyang kaganapan. Um, nakita ko yun eh, may nag-send sa akin from somewhere else. May nag-send talaga sa akin nung video na totoo. Um, pero dinilit na yata nila, na take down na siya. Kasi hin- bawal nga talaga dyan sa bansa na yan kung saan nangyari yan. And um, meron din doon sa um, ibang part ng video na yon na pinakita din doon yung pag-rescue ng ambulance. Dinala sila both sa hospital. So, so itong video na to, hindi ko na tatapusin. Um, i-discuss na lang natin kung ano ba talaga ang pwedeng nangyari sa kaganapang yan dyan sa um, Asian country na yan. Pag-uusapan na lang natin. So, ano nga bang pwedeng nangyari dyan? If you take a look at the issue of Shaina and John Lloyd before, at itong issue na kumakalat ngayon, ang maaaring nangyari dyan sa parehas na sitwasyon ay vaginismus. According sa mga experts, though wala naman silang naging conclusion, sa mga ganyang pagkakataon, sabi nila malaki ang chance na ang nangyari dyan ay itong sakit na tinatawag na vaginismus. So, back tayo sa pag-discuss ng vaginismus. Pag-usapan natin kung bakit nangyayari ang vaginismus. Gaya ng sinasabi ng mga doktor, ang vaginismus ay hindi nakadepende sa size ng ari ng lalaki o kung virgin pa ang babae or hindi na. Ipapakita natin ang mga eksplanasyon ng mga doktor tungkol dyan para mas lalo nating maintindihan. So, ano nga ba ang vaginismus? Ayon sa definition, ang vaginismus ay involuntary tensing of the vagina or involuntary contraction of the pelvic floor muscles that surround the vagina. This can lead to inability to have vaginal penetration because of tightness or pain. So, usually, ito ay sobrang sakit at walang control dito ang babae at same thing din, parehas masasaktan ang magpartner dito. Sa madaling salita, ito daw ay kondisyon na kung saan yung muscle sa bukana ng puwerta ay bigla na lang naninikip habang nagkakaroon ng penetration. This doesn't have to be sexual penetration, even using a tampon, inserting a finger, or using a menstrual cup. That can be difficult, if not impossible, for someone who is suffering from symptoms of vaginismus. There are two types of vaginismus. Una, yung primary vaginismus. In here, partial or full penetration will not be possible, and pain with penetration has always been present.
Ito ay considered normal din, more on psychological, and dito walang peklat or bukol. Itong type ng vaginismus na ito ay typical na nadidiskubre during puberty or in early adulthood. Yung second type ng vaginismus ay tinatawag na secondary vaginismus, where penetration is once possible but is no longer achievable without pain or difficulty dahil sa involuntary contraction ng pelvic floor. This can happen following a childbirth or pwede rin naman kung may previous na operation sa ari or puwerta na pwedeng magdulot ng peklat, or pwedeng sa radiation kung nagkaroon sila ng cancer before at ginamot through radiation. Ang radiation kasi ay pwedeng magdulot ng malaking peklat na maaaring magpabago sa itsura ng ari ng babae. Ano nga ba yung mga causes ng vaginismus? The exact cause of vaginismus is not known. Some women have it in all situations and with any object, while others have vaginismus only in certain circumstances, like when with partner but not with other objects. Base sa mga pag-aaral, ito ay maaaring dahil sa hindi magandang naging experience nila or karanasan nila sa pakikipagtalik or nagkaroon sila ng sexual abuse na nagdulot ng sexual trauma. Sinasabi din na maaaring nagkaroon sila ng traumatic experience dahil sila ay biktima ng child abuse. Nagkaroon yung babae ng psychological trauma dahil sa bad experience niya sa relationship. At tuwing maalala niya yung traumatic experience na yon, tuwing magkakaroon ng sexual penetration, kusang nagsasara o naninikip yung puwerta ng babae even if yung present partner niya ay mahal na mahal niya. Sa vaginismus, ang pagkakaroon nito ay hindi lang sa psychological due to previous history of sexual trauma. Isa pang dahilan nito ay kung nagkaroon ang babae ng infection sa puwerta like candidiasis at bacterial vaginosis, in which ang mga ito ang nagiging dahilan bakit masakit kapag nakikipagtalik. And every time na makikipagtalik sila, naaalala nila or naiisip nila yung pain na nararamdaman nila, kaya ang tendency nagko-contract ng kusa yung puwerta nila. Isa pang rason niya ay ang menopause. Dahil pag menopause na, bumababa na yung level ng estrogen, in which ang isang contribution ng estrogen sa system ay bilang lubricant sa puwerta. At dahil nababawasan na yung pagkabasa ng puwerta, masakit kapag nakikipagtalik at nagdudulot yan para maalala ng babae yung sakit na naramdaman nila. Kung kaya, yan ang nagiging dahilan kaya naninikip or nagsasara yung butas ng puwerta nila.
So, sa primary vaginismus, mostly ay hindi nadadiagnose or nadidetect. Mas marami yung undetected kaysa yung nadidetect. Kasi mostly na babae sa culture natin ay hindi nagpapacheck up dahil nga kapag usaping sexual, hindi sila ganun ka-open sa atin. Either tayo ay nahihiya or ayaw natin pag-usapan. So, syempre, ang ending, ayaw magpa-consult ng babae dahil nahihiya kaya tinatago na lang yung mga sintomas. So, ang ending, hindi nadidetect or nadadiagnose. So, imbes na ma-prevent or magamot ang vaginismus, ang tendency niya, hindi ito nagagamot or nalulunasan ng maaga. Sa vaginismus, may pagkakataon na hindi na maipasok ng lalaki ang ari niya or daliri niya dahil nagsara na ito bago pa maipasok. Sa ibang instance naman, nakapasok na ang ari ng lalaki bago pa maglock, which might be the case dito sa nangyari sa nag-viral na video. Ano nga ba yung mga treatment ng vaginismus? So, ang pinaka-recommended talaga sa sakit na vaginismus is to consult a specialist. Dahil nga sa ito ay usaping psychological, mahalaga na magpa-consult sa O B or psychologist. Mostly, kailangan ma-assess yung behavior natin para maresetahan ng tamang gamot. Ayon sa mga expert, may babaguhin sa behavior natin. Tinatawag nila itong cognitive be- behavioral therapy. So, dito, binabago yung response sa pakikipagsiping. It will be corrected, so instead na, na matatakot tayo or nakaka-experience ng anxiety sa pagpasok ng asawa mo or partner mo, maitatama yung response sa pagsisiping. Nire-recommend ng mga doktor na mag-umpisa sa pag-relax ng sarili natin. Initially, we can start with Kegel exercise. Ang Kegel exercise ay ginagawa to relax the muscles around the vagina or yung puwerta natin, or sa madaling salita, ginagawa ito para palakasin ang pelvic floor muscles natin. Wherein, itong pelvic floor ang nag-hold ng matres, yung puwerta at yung ibang part ng puwet ng mga babae. Masasabi natin na kapag malakas yung muscle na yan, hindi basta-basta nagko-contract on its own at maiwasan pa natin ang ibang karamdaman. So, paano ba natin gagawin ang exercise na yan? Imagine kapag pinipigilan natin yung pag-ihi natin, kapag ginagawa natin yan, nadidiinan yung puson at yung part ng puwitan natin. So, kapag ginagawa natin yan, na-exercise yung pelvic floor natin. It is recommended we do this on empty bladder or walang laman ang pantog natin. So, kailangan po nating umihi muna bago natin gawin ang exercise na ito. Advisable din na gawin natin ito araw-araw at least three seconds. Yung paggawa nito, i-hold po natin or pigain natin or i-hold or pigilin ng three seconds, then i-release or i-relax ng five to ten seconds, then repeat.
Gawin natin ito at least ten times. So, paano nga ba natin mamamanage ang vaginismus? Ang pinaka-importante dyan ay maging open tayo sa partner natin. Dapat malaman ng partner natin na meron tayong ganun nararamdaman, na masakit o naninikip, para yung kapartner natin alam niya at makakapag-adjust siya kung sakali mang nakakaramdam na tayo ng sakit. At napaka-importante din na ang lalaki, maintindihan nila ang babaeng partner nila. At syempre, encourage din natin ang ma- na magpa-check up ang partner natin para sa proper management ng vaginismus. Ang pagiging maintindihin ng partner natin ay dapat manaig din dito. If for example yung babae ay nasasaktan na habang pinapasok ng lalaki, dapat itigil na ng lalaki kasi nagdudulot ito ng pain for both. So that's the end of the, um, content for today. So in cases na ganyan, gaya na nakikita natin sa screen, wala na tayong ibang pwedeng gawin kundi dalhin silang pareha sa hospital kasi para dun sa immediate management for both. Um, kagaya ng sabi natin, if, um, kung ma-, vaginismus man yung nangyari dyan, may mga, um, paunang lunas na sila sa hospital na, um, malulunasan ng mabilisan. Kaya yun, don't hesitate to bring both of them sa hospital. So that's the end. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, Newskopo R D. Please like and share, and don't forget to hit the notification bell. Thank you.